Ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nung panahong iyon, dumating si Jesus sa lupain ng Cesarea ng Filipos. Tinanong niya ang kanyang mga alagad, "Sino raw ang Anak ng Tao ayon sa mga tao?" At sumagot sila, ang sabi po ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsasabi pang si Jeremias kayo o isa sa mga propeta. Kayo naman, ano ang sabi ninyo? Sino ko? Tanong niya sa kanila. Sumagot si Simon Pedro, "Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Mapalad ka, Simon na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao, kundi ng aking Amang nasa langit. At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan, at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahihintulot sa langit." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isa ho sa mga rituals o rites ho namin sa seminary noon, nung seminarista pa lang ho ako, na hindi ko ho makakalimutan, ay yung pagbibigay ho ng susi sa amin, yung susi ho ng main door ng seminary. Sa ibang seminaries ho ay hindi ho yun ginagawa. Pero sa aming mga Dominicans, practice na ho namin. Medyo matagal na practice na ho, na binibigyan kami ng susi sa main door. Ibig sabihin ho, malakas yung tiwala ng mga kaparian na in charge of the formation sa amin. Pwede ho kaming umalis anytime, magpaalam lang, o nasa sa amin na rin ho kung gusto naming lumabas ng seminary anytime na hindi ho magpaalam.
At bago ho ibinigay ng aming maestro, Master of Students ho namin, yung susi na yon, eh meron ho siyang paalala sa amin. Sabi ho niya sa amin, "I consider you now as adults, and you deserve this key. Just be responsible in using this key. Use it well. For this is the key to your aspiration of becoming a priest, and the key also to your struggles and problems." Bilang mga batang seminarista, tinuruan ho kami ng aming maestro na may susi ho sa bawat hangarin sa buhay at may susi o solusyon sa bawat problema sa buhay. At tama naman ho yung aming maestro. Kahit na yung langit na mahirap ho mapasok marahil ng tao, ay mayroong susi. Narinig ho natin sa ating ebanghelyo, no, na ibinigay ng Diyos ang susi ng ating Panginoon, binigay ang susi ng kaharian ng langit kay San Pedro. May susi. Kaya ano ho yung pangarap natin sa buhay? May susi ho. Ano yung pagsubok, pinagdadaanan o problema ho natin sa buhay? May susi ho sa solusyon ng mga pagsubok natin sa buhay. At nung tumagal na ho kami sa seminaryo, eh, natutunan din ho namin na may dalawang components ho yung susi na ito. Our work, our hard work, and God's grace. Yung gawa ng tao at yung grasya ng Diyos. Kaya siguro ho, eh, naging pari ako dahil ginamit ko lang ho yung susi na yon. Aral lang ng aral. Kung may apostolate, apostolate. At higit sa lahat, mas maraming dasal, grasya ng Diyos. Kaya nga ho, kung gusto ho natin sa mga magte-take ng board exam, di ho ba? Kung gusto ho makapasa sa board exam, eh yung susi ho, iaral, review, at dasal, grasya ng Diyos. Kung gusto ho natin ng maayos na problema, ganun din ho, yung gawa ho natin. Siguro kailangan mag-usap yung bawat miyembro ng pamilya, no, palaging nag-uusap, o di kaya merong pagpasensya, kahit walang usap-usap, pero merong pagpasensya sa bawat isa, at grasya ng Diyos, may dasal. Kung nais ho natin yung kagalingan sa ating sakit, yung susi din marahil, ay alagaan ho natin yung ating sarili, physically and mentally, at dasal din, grasya ng Diyos. Kung gusto din natin yung kasaganaan sa negosyo, ganon din ho. Kayod lang, gawa lang, at daan din sa dasal. May grasya, grasya ng Diyos.
And that's the miraculous key. Milagro ho yan. Pag kinumbine yung dalawa. Sabi nga nila ho, nangyayari daw ho yung milagro kapag ibinigay ng tao ang lahat ng makakaya niya. Minsan parang wala na ho siyang mapiga. Pero binigay lahat ng makakaya at hinahayaan na gawin ng Diyos yung kanyang makakaya. Kaya nga maganda yung sinabi ni San Pablo sa kanyang sulat kay Timoteo, "I have competed well." Nakipaglaban naman si San Pablo sa buhay. "I have competed well. I have finished the race. I have kept the faith. The Lord stood by me and gave me strength." Kaya masasabi ko kahit yung pagkapari ko ho, ay grasya ng Diyos. Isang milagro. Na minsan parang nasasabi ko na sa Kanya, "Lord, walang-wala na akong mapipiga sa sarili ko. Ikaw na yung bahala." Na bakit ko nasabi niyan? Kasi survivor po ako sa aming batch. Nagsimula ho kami ng 16. Pero nang ordination na, mag-isa na lang ho ako. Kaya nasabi ko yung pagkapari ko, isang milagro din. Binigay ko lang yung makakaya ko. At hinayaan ko rin kung gumawa ng milagro ang Diyos sa buhay ko. Kaya nga ho yung paglago ng ating simbahan, yung Katolikong simbahan, ay dahil din ho sa grasya ng Diyos, isang milagro. At gawa ho ni San Pedro at San Pablo. Siguro may kakulangan din sila, di ba sa kwento ng buhay ni San Pablo, at ganoon din ni San Pedro, may kakulangan, may pagsubok. Narinig ho natin sa ating unang pagbasa. Subalit masasabi ho natin na sapat palagi o marahil sobra-sobra ang grasya ng Diyos. Kaya yung paalala ho sa atin, we keep the faith, kagaya ng sinabi ni San Pablo. We keep the faith, we keep the hope. May susi ho yung langit, may susi sa pangarap natin, may susi ho sa solusyon ng problema natin, may milagro. Pero pahabol lang din ho. Di ho ba? Minsan, ginawa na ho natin lahat ng mga kaya natin at dasal ng dasal naman tayo palagi. Pero tila ho, wala pa rin nangyayari sa mga pangarap natin o sa mga pinagdasal ho natin. Ano na ho yung pwede natin gawin? Naalala ko rin tuloy yung sinabi pa ng aming maestro. Sabi niya, minsan hindi gagana yung susi kasi luma na rin yung doorknob ng seminaryo namin. Minsan hindi nagagana yung susi. Pag hindi nagumana yung susi niyo, request lang kayo na palitan. Kaya kung wala pa rin ho, siguro, iba ho yung ninais ng Diyos para sa atin. Pero yung ninanais ng Diyos sa atin, yung kalooban ho niya para sa atin, ay mas nakakabuti ho para sa atin.
Kaya minsan nagtatanong ho tayo, bakit hindi pa sinasagot yung dasal ko? Siguro ho ay parang sinasabi ng Diyos sa atin, tiis lang ng konti. Hintay pa ng konti. O baka ho, pag nilayan natin, na baka iba ho yung plano niya para sa atin. We keep the faith. We keep the hope. May susi ang langit. May milagro. At minsan, may mas magandang plano ang Diyos para sa atin.